Ay mga allowances nga mapuno ibutang po diri. Wala ah, kaning imuhang basic times two gani mo na whole month nimo nga sweldo. Sa deduction nimo ma'am is with Pag-ibig PhilHealth ug unsa pay uban nga deduction ibutang diha. Dayon total ni imuhang deduction ma'am, mo ibutang sa total deduction. Ang imong gross monthly income minusi sa total deduction mao na niya ang monthly income nimo. Ah, wa ma'am hatag yung number ma'am ganina. Di sa nato yan ma'am.
Ah, what's up mga kalilingaw? Ah, dito naman tayo sa panibagong vlog, panibagong araw. At samahan niyo ako at ah, pupunta ako doon sa Pag-ibig office dahil mag-endorso ako ng aking ang mga requirements tungkol doon sa Pag-ibig Fund. Ah, ito yung mga papers na binigay na sa akin para fill upan ko. Ayan. Request for consolidation. Tapos yung kinuha kong requirements, ito po yung sa S S S history. Tapos conflict yung ano ko, yung ah middle initial ko dun sa ano ko, dalawang kumpanya. Eh gusto nila magka-merge yung dalawa. Kaya kumuha ako ng ah, joint affidavit. Ayan. Hindi ako pwedeng makapunta doon sa Maynila, gawa ng napakalayo. Mahal ang pamasahe. Wala na akong pamasahe mga kalilingaw, wala na akong trabaho. Kaya inasikaso ko na lang itong sa Pag-ibig ko at saka yung sa S S S ko. Saka may requirements pa na yung valid I D yan. Yan ako. Xerox lang to mga kalilingaw. Saka ito ring birth certificate ko. Yan. Nilakad ko to dahil uh, iba yung dito at saka ginagamit kong middle initial, ang spelling iba.
Kaya nilakad ko to. Kakukuha ko lang nito mga kaliligaw. Okay na siya. Ito requirements dito. Nandito yung yan, pinapakita sa akin ng Pag-ibig. Yung dalawa. Bali, dalawang kumpanya to. Ang diferensya nitong dalawa, yung isa buo yung middle initial, tapos yung isa yung ano lang, letter lang. Kaya gusto niya magka-merge yung dalawa, maging buo. Kaya nilakad ko na naman to. Ngayon, tabayanan nyo lang biyahe ko dahil pupunta ako doon sa ano, at i-endorse ko tong mga requirements ko ito kung ito'y tama na, no? Tabayanan nyo lang yung update ko pagdating ko doon, mga kaliligaw. Ha? Ito lang naman, mga ilan, mga ilan yung kinuha ko, one, two, three, four, four lang. So, tara, at dadalhin ko na to doon para malaman ko kung okay na to o hindi pa. Ano?
Isa ni ka ma'am. Ari na si number kay naka ma'am, ibutang ko diri Lalabas din ma'am ako no, ibutang ko diri. Wala ah, kaning imong basic times two na ni mao na enrollment nimo sa sweldo. Ang deduction nimo ma'am is with Pag-ibig PhilHealth ug unsa pay uban nga deduction sa imong diha. Dayon total ni imong deduction ma'am kay dunay ibutang nga total deduction. Ang imong gross monthly income minus sa total deduction mao na imong monthly income nimo.
Wa ma'am, maka-deduct dito ma'am, dito.
Galing na ako doon sa Pag-ibig. Kaya uwi na ako dahil tapos na yung ano ko doon, transaction doon sa Pag-ibig mga kaliligaw. Ah, update ko lang kayo pagdating sa bahay. Maraming maraming salamat. Dito ako ngayon, palabas na. Okay. Galing ako Pag-ibig. Tapos na yung transaction ko doon at tawagan na lang daw ako. Dali lang ang ano mga kaliligaw. Ang bilis ng processing. Pasala, pasalamat din ako dahil natapos ko na at antayin ko na lang yung ano ko, ah, tawagan nila ako. Ano? Labas na ako mga kaliligaw at punta ako doon sa ano, S S. Ah, hindi pala. Sa bangko. Dahil tanong ko doon yung processing ng ano ko, yung sa S S S. Kaya antabayanan yung paglalakad ko dito. Dahil hapon na, ang init pa naman. Ayan. Ayan. Dito ako mga kaliligaw, ay maglalakad lang ako dito sa kabila. Dahil madali lang. Ayun, madali lang paglusot doon. Ayan yung City Hall ng Carcar. Ayan. Ayan o. Yan ako galing sa ilalim. Ayan, may hagdanan na yan. Ayan, sa ilalim may pintuan doon. Nandun yung Pag-ibig. Doon ako nag-process. Ayan, ngayon, uwi na ako. Punta ako doon sa bangko muna. Dahil meron akong itatanong doon. Kung pwede ba. Ano?